Hinainan ng warrant of arrest ang isang trenta anyos na akusado sa bayan ng Santo Domingo, Nueva Ecija matapos magsagawa ng manhunt operation ang mga tauhan ng Santo Domingo Police Station, katuwang ang P I U NEPPO, second P M F C NEPPO at three oh third M C R M F B three sa Barangay Baloc, Santo Domingo noong Setyembre labing lima, dalawang libo dalawampu't lima. Ayon sa ulat na ipinarating kay Police Colonel Heril Daguit L. Bruno, Provincial Director ng NEPPO, agad nilang isinilbi ang warrant of arrest sa suspek na nagresulta sa kanyang pagkakaaresto. Kasong paglabag sa R A one zero eight eight three o New Anti-Carnapping Act of twenty sixteen ang kinakaharap ng akusado base sa warrant na inilabas ng presiding judge ng R T C, Branch thirty-seven, Baloc, Santo Domingo, Nueva Ecija. Nakasaad dito ang itinakdang piyansa na dalawang daang libong piso para sa kanyang pansamantalang kalayaan. Kasalukuyang nasa kustodiya ng Santo Domingo Police Station ang suspek para sa tamang disposisyon. Para sa Police Report, ito si Myra Maruzzo nag-uulat para sa D W N E Teleradyo, ang inyong kakampi.